Sa mga kaplantito at kaplantita na wala pa kayong handa na taniman, ay ito, na, napakaganda nito pagtaniman. Ito yung ating black seedling bag at ang size nito ay five by eight. Napakagandang pagpatong ng mga halaman natin. At sa mga gustong magkameron nito, nasa yellow basket, i-click na lang ninyo. At ito naman yung isa pang size, mga kabayan. Ito naman ang ito naman six by ten. Nasa, nasa yellow basket din ito. Pwede na ito pagtaniman ng mga sibuyas, bawang, ito mga luya o mga sili. Napakaganda. one hundred pesos ito mga kabayan kung kayo gusto nyo magkameron nito. Hindi, napakamura lamang sa mga ninyo. Ito mga kabayan, ay aking papakita na sa inyo ang pagtatanim ko nitong, uh, nitong aking mga halaman na wala pa akong prepare na masitirang malalaki, ay di dito muna. Yan, ito, hahaluin ko muna pala itong coco peat para ito ay mag-mix dito sa ating inihanda ng, ng mga carbonized rice hull at saka rice hull at saka itong coco peat. Yan mga kabayan, napakagaling din itong coco peat na panghalo sa mga taniman natin. Mga may pananim kayong ganito ng mga dwarf na snake plant, ay dito lang natin itatanim muna. At ito may kahit dito, kahit isang taon pa, na anak din dumadami. Yan, kita ninyo. At ito naman mga kabayan, na six by ten ang sukat na black seedling bag, ay pwede na rin natin pagtaniman itong aking pinatubong luya. Dito ko itinatanim pero lumalaki din ang laman. Kita ninyo. Yan. Dito ko na lamang tatanim. Yan. Kaya makikita nyo, medyo makapal-kapal na ito. Ito yung aking tinupi. Dahil saka ko na daragdagan ng utay-utay na lupa. So yan, ganyan lang mga kabayan, pagtatanim niya ng ating luya. Yan. Idea ko ngayon, hindi na bibili sa bayan pag ito'y lumaman. Ito may nalaman din dito ng malaki. Alagaan lang ng dilig, ng dilig at saka itong ginamit nating lupa ay mga organikong pataba. So yan mga kabayan, ganyan lamang itong isang ito naman. Itinanim ko naman ay sibuyas, kita ninyo. Yan. Sa mga gustong magkameron, itong mga gamit ko ito sa pagtatanim, itong black seedling bag, itong size five by eight, at ito naman yung isa, six, six by ten. Ito yung tigwa one hundred pesos mga kabayan, murang-mura. Hindi na kayo laging maghahanap pa ng taniman. Good luck and good health mga kabayan. At naway nagustuhan ninyo, binahagi ko ito sa pagtatanim nitong mga halaman.